Oh. Diri ra day mi naligo guys kay libre. Wala na may ba <laughs> Wala na may bayad pang entrance. So sapa day ni diri sa kilid sa Blue Ivy o Rio City na day falls dito. Na di na kaya ito makita. Sulit kay pre. Sulit kayo kay wa- way bayad ba no? Oh, sumpay ra ni day sa sapa dito sa taas. Oh, lalumpod. Naman na ng mga resort diha na sila yung mga swimming pool. So wala jud kay may budget, pwede ra mo diri mo ligo nga walay bayad. Oh, okay kayo. Ano yung liguanan. Nya, mao lang to. Bye-bye.